Tara, silipin natin ang kinabukasan ng pag-aaral gamit ang bagong AI Hub mula sa DepEd. Ang Kagawaran ng Edukasyon sa Pilipinas ay nagtatatag ng isang AI Hub at malaking pagbabago ito. Isipin ang personalized na karanasan sa pag-aaral na akma sa pangangailangan ng bawat mag-aaral at mga makabagong kagamitan sa pagtuturo na abot kamay mo. Layunin ng AI Hub na ito na tuklasin ang potensyal ng artificial intelligence sa edukasyon upang gawing mas kawili-wili at mas epektibo ang pag-aaral. Mula sa mga smart tutoring system hanggang sa advanced data analytics, walang hanggan ang mga posibilidad. Mga guro, nangangahulugan ito ng mas kaunting oras sa paulit-ulit na gawain at mas maraming oras para magbigay ng inspirasyon at gabay sa inyong mga mag-aaral. Mga mag-aaral, humanda na kayo para sa mga interactive na aralin na naaayon sa inyong tatanging estilo ng pag-aaral. Abangan ang mga karagdagang update mula sa DepEd habang tinutungo nila ang daan para sa isang sistemang pang-edukasyon na handa sa hinaharap. Napakalaking pag-angat para sa edukasyon at nandito kami para saksihan ito. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa mas maraming exciting na update.